Yan guys, yung dahon ng Black River natin. So napansin natin sa bandang taas niya, nag-iba po yung texture ng dahon niya. Samantalang dito sa baba eh ayos naman, maganda naman yung dahon niya, 'di ba? Pero pagdating dito sa taas, ayun, medyo umiba yung texture ng dahon niya. Kaya sa mga eksperto naman dyan, mga kagrupo natin sa grapes growers, pasuyo po kung anong pwedeng maganda sa palagay nyo ayon sa inyong na-experience na rin, kung doon sa mga naka-experience na rin dito sa ganitong dahon ng grapes na ano siya, kasi kakaiba siya eh. Kung kailan malapit na siya sa ibabaw ng trellis, yun parang kung kailangan ng abono o ano kaya yung nilalagay nyo na abono, gaano karami. Yan lamang po ang gusto kong malaman ba, kung anong kailangan natin, kung anong kulang na nutrients pag ganitong dahon ng grapes. Yan. Kasi doon sa iba na tanim ko eh okay naman siya. Ay, ito po, oh, Black River din po yan. Eh, maganda-ganda naman po yung dahon niya sa ibabaw. Yan. Okay naman po siya. Ganon din yung mga iba pa. Okay naman po. Ito ay Miracle naman to na variety. Okay naman po. Tsaka ganito, Miracle din po. Ayan. Ang ganda, ang ganda, ganda nga po. Ang lalaki ng dahon nila. Tsaka ito, Sograwan. Okay naman po siya. Maganda naman siya. Kung Ano lang, bakit may lumutang na problema nitong isa, Black River. Sa mga ano po natin dyan, mga expert natin, mga kagrupo, o kaya doon sa mga nakaranas na ng ganitong dahon o kaya suloy ng grapes niyo po, pakisabi na lang po kung pakibulong na lang po, paki-comment na lang po sa baba sa aking vlog na to. Tsaka salamat na rin sa mga nanood at sa mga magbibigay ng tips. Ito'y isang tulong na rin, paraan ng tulong sa atin upang mapalago natin yung ang pagtatanim natin ng pinagtanim natin ng grapes dito. Yan po ang pinagkaabalahan ni Saudi Boy mula nung nauwi siya ng Promdi. Ayan po. Sa yung mga iba, maganda po yung kinalabasan ng mga ano natin, tanim natin. Kaso meron nga tayong isa na namroblema tayo. Kaya humihingi po tayo ng advice kung anong gagawin natin sa dahon na yon, kung anong kulang. Ito po ay crimson naman siya to. Yan po, napakaganda po ng ano niya. Eh doon po sa baba eh gumawa na tayo ng ano, pinapaugat natin baka sakali umugat siya, madagdagan yung tanim natin na crimson. Ayan. Ayan po si Saudi Boy. Sa pagbabalik sa Promdi ay kung ano-ano ang tinatanim, ay ako po ay humihingi ng payo kung ano ang gagawin natin dito sa grapes natin, kung ano yung kailangan niya na nutrients, ano yung kailangan niya na abono para gumanda, manumbalik yung dahon niya. Yan lamang po at salamat, salamat panonood at saka pagbibigay ng komento na rin. Comment lang po kayo para mabasa ko at mabasa din ng mga kasama natin sa kagrupo, halimbawa ay magkaroon din ng ganun na problema sa kanilang grapes. Yan lamang po, mag-ingat po tayo. Lapit na po ang pagpapalit ng bagong taon. Sana po ay maligaya po tayong lahat sa pagdating ng bagong taon. Ito po si Saudi Boy, back from goes back from ano po tayo? From the yan lamang po. Ingat-ingat po tayo. Paki-like na rin po yung vlog natin mga kagrupo natin. Subscribe na rin para makita nyo kung paano si Saudi Boy eh, kahit papaano eh, masubaybayan nyo yung ating kinabubuhay dito sa probinsya. Salamat po at magandang araw po sa inyong lahat. Happy farming po!